Ayun, ohayo gozaimasu. So mao na ni ang day 2 nato diri sa Bantayan, Santa Fe. Alas 5 ba din sa buntag, ninduta sa view ug tingog sa mga langgam. So sayo di mi nang mata kay mag-island hopping mi karon. Mobalik di mi atong snorkeling area sa Hilantagaan Island, dayon sa Virgin Island, dayon sa By God Island. Pre naman ta diri sa Bantayan Island. Matik seafoods na siya. Biha dagkuha sa scallops eh. Awa ko na master, grabe dagkuha sa unod. Ang pagluto ra day namo ani kay bubukalan, hiwag mga lamas, dayon butter. Dayon mo na nagitawag og grill scallop. Giparisag talong, dayon plus tinula pa jud, paksit. Parisan pa jud garlic rice. Samot ka paksit, master. Parisan pa jud kinilaw. While nagpaabot na maluto, tan ato si Bossy Dugay duyan atong pangutanon. Musta iyang buhay-buhay?
Ay, sa akong bossing. Bossing! Musta ang buhay-buhay, bossing? Ha? Musta ang buhay-buhay? Okay rang buhay-buhay? Ay, bossing na ba?
Unya, luto na mga kamaster, ready to eat na. Salamat na sad sa grasya ni Ginoo ug sa panahon na nagkatapok ug nagkakuyog mi. Itadakimasu. Ang nakanindot ay diri sa among gistihan mga kamaster is pwede ka mo gamit silang lutuanan sa kusina. Pwede ka magsugba-sugba, pwede ka magluto. Kumpleto paggamit mga kamaster. Basin ka mo puhon ug makasuroy mo diri. Mao ning pangalan sa among gistihan diri mga kamaster. Basilia Guest House. Unya mao to mga kamaster, mo biyahe na sad mi. Padung na mi ani sa sakyanan sa bangka. Ug pila ra ka minuto mga kamaster, naabot na mi. So ari day ta mo bayad sa entrance. Dayon human og palista og bayad, naa na dayon ang bangka na nagpaabot. Saka excited ni boss, siya jud nagnaon na. Og shout out day ni Bossing, siya among nasakyan na bangka ron. Unya karon mga kamaster, pasakay na sa bangka mga kamaster. Mosakay tag apil basi mabiyaan niya day ta. Ug moari magali mo mga kamaster, mas maayo mo abang mo aning goggles. 100 ang usa ka set para ma-appreciate ninyo ug unsa ka nindot sa ilalom mga kamaster. Ug makita ninyo og tarong ang mga isda. Ibiyahe na mga kamaster.
Hello, Sian!
So diri mi ni una sa snorkeling area. Grabe tinawo ay.
Zian. Hello, guys. Zian. Alina.
So sa una, si Zian, talawan kini gilalom. Karon sus, <laughs> ang mama na say talawan. <laughs>
1, 2, 3. Smile. Yeah, very good. Apil ko. Boss, bakit ka ba, boss?
Okay, guys.
Zian, hi Zian. Zian, hi. Hi, speed.
Hello.
Hello. Shout out mi sa mong mama ug papa. Kamo na sunod ma. Bye-bye.
So after namo sa snorkeling area, mga kamaster, adto na sad mi sa Virgin Island. Ug pila ra ka minuto, mga kamaster, naabot na sad mi dayon sa Virgin Island.
Welcome back. Virgin Island. Ayan, masay masulti mo sa tukuran. Ayo, ayo.
Lagom kay tubig.
Guys, tao pa dun guys, nindot kay guys.
Kay ang dagat, kay tao.
Ala, si boss, mulayat na si boss. Mulayat na si boss, mulayat na, mulayat na.
Grabe, wala makita sa video da. Parking pangipambot, nilayat na si Zian. So diri di is bayad tag entrance diri. Pag human ni nangita di mig cottage. Ug sakto ting paniudto naman. Maniudto na sad ta, mga kamaster. Itadakimasu. Ug salamat na sad sa grasya Ginoo. Ug sa higayon na nagkatapok na pud mi ug nagkahiusa. Ug safety ra among biyahe, Ginoo. Ug grabe kalami sa pagkaon nila diri, mga kamaster. Ug after sa kaon, mga kamaster, syempre magpahilis na ta. Kay excited na kay si Zian maligo. Nagpa-picture sa day mi daanan ning Virgin Island. Nya kay si Zian excited na mo kay maligo. Wala sa mood. Yun mao din ang palibot diri sa Virgin Island. Grabe nindota. Na timing sa kay namong panahon kay walay init. Mao to excited na kay si Zian maligo. Tanawa. Grabe lingawang Zian eh. Pagtagbaw siyan kay wanas Pagadian. Grabe tinawa sa tubig eh. Mao to after pila ka oras. At sinasad mi kay mobalhin pa mi sa Baigad Lagoon. Nya si Zian kay wala pa man natagbaw sa Virgin Island.
Zian, eh.
Iya sa gisulit mintras padung pa ang bangka.
Tuyok, tuyok. Grabe. Muli na mi, tuyok ko gyapon, tagbaw. Kay wa ni sa Pagadian, kay. Ang masala mo siya yung tagbaw niyan.
Balhin ta og maliguan.
Ato tag tukuran. Tukuran diretso.
Kuran ta?
Oh.
Asa ta?
Tukuran lagi.
Kuran ta.
<laughs>
Hilas. Hilas na yung rin.
Na ang tubo ana.
Oh, nara dire sir.
Bye-bye na, bye-bye. Bye-bye. Virgin Island. Next time na sad. Asa na ka sunod? Asa sunod?
Ah, lagoon. Unsay pangalan ni, boss?
By God.
By God Lagoon.
God, God. Ha?
Ah, mas nindot ang
Ano sir, makita niyo sir dito na sa
Luyo.
Doon na may tao.
Libre lang swimming pool.
Ah, dagat na lang ta siyan. Mas nindot ang dagat.
Ay, heart! Heart na malingkod. Ay, ayaw din ko picture na pod. Picture na po tani.
Ay, mami. Next balik na to, magunsot ako.
Ah, dali pa.
May bayad dito.
Ah, by God.
Pakbaago ni pa. Bagi kuha na ko. Dali, ligo na ta.
Ah, pagkita ka na og, maligo na ta.
Ah, oh, buo na na to. Yeah. Bawal man god. Mo ano man sa pambot?
Ani ka sa
Pakuha sa ni pa.
Ah, butang na dre.
Asa rin ko sa ana?
Na papa.
Pa, di makuha. Pa. Pa, di makuha.
Welcome by God Lagoon. Diri day is naa na ni siya additional entrance, mga kamaster. So naa day sila mga activities diri, mga kamaster, oh. Pwede mo mag banana boat, crystal kayak, kayak ug lagoon tour ug uban pa. Sila room accommodation diri, mga kamaster. Dayon after na magbayad, mga kamaster, siyan wa na naglangoy-langoy na sad. Ug mao ni ang view nila diri, mga kamaster. Ug mao ni ang lagoon nila, mga kamaster. Dili na kayo nato ma-appreciate kay padung naman siya hunas. Pero nindot gyapon kaayo, mga kamaster eh. Og shout out day sa akong asawa. Sarap ng buhay, mang. Paus na bi ako na si relax bi. Ug pila lang ka oras, mga kamaster. Pauli na mi kay gipangkapoy na.
Di ba? Di ba man?
Ginawa siya na. Tuyo ka maluya ba? Apa ka maluya siyan? Apa maluya?
Salamat Lord, safety rang biyahe.
Oy, naluya mo niya mong boss. Ligaw pa ka? Ha? Oy, ligaw pa ka? Oh, yan naman na yung mong boss, God.
Baang ang gagos-gagos.
Walang gagos.
Abang biya. Okay guys, mana ni ligo guys, kadala ni. Shout out nila guys.
Get out ka mga guys. Sa mga
Kay panihapon na naman sad mga kamaster. Ngaon na sad ta, salamat sa grasya Ginoo. Lamias barbecue ug buwad Ginoo.
Di ba kana ba?
Suka.
Wala man lami ang kuan. Ulo? Lami na eh. Kani ay.
Ulo sa?
Hello.
Ug mao ni ang part 2 mga kamaster. Daghan kay salamat sa pagtan-aw. Kaning video ha mga kamaster, ako magbase aning views. Ang importante, nakabuhat ko og memories. Nakuyog akong pamilya. Kay maabot ang panahon, mag-memories na lang ni tanan. Ug naa pa tay part 3 mga kamaster. Salamat kayo sa pagtan-aw. Oyasumi nasai. God bless.